Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. At bago ang lahat yan, mag
So for today's videos, uh, magandang umaga sa inyong lahat. Andito kami ngayon sa Welcome to South Forbes Golf City, Silang, Cavite. Andito kami mga bikers. At malayo pa ang tatakbuhin namin. At uh, shoutout dyan sa buong production, at uh, shoutout dyan sa buong logistic. Uh, welcome back to my channel, CERDON Vlog T V. Uh, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para lagi tayong updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Ayan, sina Sir Solis, sina Sir C J, tapos sina, ano pangalan niyo kuya? Rudy, at ito yung pamangkin ko. Ito. Ronan, ayan, ayan oh. Uh, welcome back to my channel. Uh, thank you very much. Thank you. Maraming salamat. To for today's videos, andito kami ngayon sa may Talisay, Batangas, Sampaloc. Kung saan kukuha kami dito ng tubig na natural mineral. Ayan. Ayan, nakakuha na ako ng tubig na malamig. Yun talagang bukal, galing sa bukal talaga.
Galing na kami sa may taas ng Tagaytay. Pababa na kami dito sa may Sampaloc, Talisay, Batangas. Kaya dyan ako kumuha ng tubig. Madalas ako dito kumuha ng tubig dahil ito ay natural mineral. Sobrang lamig talaga at nagpapalakas ng tuhod sa aming mga biker. Dito lang yan sa may Sampaloc, Talisay, Batangas.
Ito ang Talisay, Batangas, Sampaloc.
Talisay, Batangas ito, pansamantala muna akong tumigil. Kung makikita ninyo yung gubat na yan na tinuturo ko, napakaganda, napakalaki ng mga puno. Kaya kinuhaan ko muna ng video sandali. Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. At ito nga pala, yun, kasama ko si paring C J nagpipicture sa kanyang sarili.
Dito, dito ito sa may Talisay, Batangas.
Nakita ko si tatay nag-iisang nakatambay, katabi niya ang kanyang road bike.
For today's videos, andito ako kay Kuya. Anong pangalan niyo, Kuya?
Ronnie Amali.
Uh, Ronnie, ito ang panibago nating follower, subscriber. Andito siya sa ngayon sa Talisay, Batangas, Sampaloc.
Palok.
Sticker, idol! Kung saan?
Uh, shout out sa ano, Team Carbon Tuhod.
Ayan. Yan, shoutout kay Carbon Tuhod dyan. Andito, ayan si Kuya.
Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Ayan, sige, sige. Thank you.